Ano? Wala na?
Sisigaw mo.
Araw-araw na lang.
Oo, araw-araw nga yung T V five dito sa Life Social Kuwaya ba ito Mandaluyong City?
Ano ba T V five na yan?
Kuwaya ba ito? Reality Social City.
Eh, ano ba ginagawa sa'yo ng T V five?
Yung kuwaya ba ito, inaano ko ng utak ko, diyan makapag-check ng sugar?
Ah, pinipigilan ka?
Oo.
Ah, pinipigilan ka niya mag-check?
Oo.
Tinatamad ka mag-check?
Oo.
Kaya ka sumisigaw.
Oo.
Ba't susundin yun? Eh, ba't ka kailangan sumigaw? Ano?
Ay, matanggal yung makulay, yung bagay, yung balik baliktad.
Araw-araw ganyan gagawin mo, ma-ongkong care ka niyan. Sinabing iba yung isisigaw mo, huwag na lang yan eh.
Diba? Kaya na.
Ay, sorry. Andiyan ka na naman pala.
Ay, talaga.
Andiyan ka na naman.
Ano yan?
Ano pa? Ang si ano?
May kama nga siya dito eh.
Ah?
May kama siya.
Kaya nga, kinuha niya. Nilagay niya dyan.
We, may nilagay si Tanta kama niya dyan. Yung kutyo ng ano, Tanta.
Hmm, diyan siya palagi. Nakakalimutan ko na, diyan siya na.
Wow, gumawa ka sarili mo kama. Ba't napapagod ka na mag-check ng sugar mo?
Ayaw-ayaw, hindi ako makapag-check. Ginaganyan ako ng balik ko ng baliktad sa kapsite.
Anong sinasabi sa'yo?
Bakit ba baliktad kapsite? Na.
At paano, paano? Ang sabi?
Ginaganyan ako ng Jerry Magnayo. Gawain ba to?
Tapos, paano?
Hindi ako makapag-check, hindi ako makapag-duty.
Eh, huwag mo papansinin. Huwag mo papansinin yun.
Ito, ito, ito.
Traidor. Traidor yung baliktad. Traidor yung kapsite, traidor yung match. Traidor, mga kababayan.